Maraming usap-usapan sa kasalukuyang panahon tungkol sa bagong girlfriend ng kilalang aktor na si Daniel Padilla. Kasabay nito ang mga balitang nakapag-move on na siya mula sa kanyang nakaraang relasyon kay Kathryn Bernardo. Ayon sa aming pinagkakatiwalaang source, tila mayaman ang pamilya ng bagong girlfriend ni Daniel. Ang kanyang napapabalitang kasintahan ay walang iba kundi si Amanda Zamora. Si Amanda Zamora ay ang anak ng alkalde ng San Juan sa Metro Manila. Siya ay ang anak ng kilalang mayor na si Francis Zamora. Ayon sa aming natuklasan, milyonaryo umano ang pamilya ni Amanda. May hawak din umano silang malaking negosyo dito sa ating bansa. Ang bagong pag-ibig ni Daniel Padilla kay Amanda Zamora ay tila nakatulong sa kanya upang makamove on mula sa kanyang nakaraang relasyon. Si Kathryn Bernardo, na kilala rin sa kanyang mga proyektong pang-aktres, ay matagal ding naging kasintahan ni Daniel. Hindi maiiwasang pag-usapan ang bagong relasyon ng dalawa dahil sa kanilang mga individual na tagumpay at kasikatan sa showbiz. Si Daniel Padilla ay kilala sa kanyang mga mahusay na pagganap sa iba't ibang mga pelikula at palabas sa telebisyon. Samantala, si Kathryn Bernardo ay isa ring kilalang aktres na sumikat sa kanyang mga proyekto sa telebisyon at pelikula. Sa kabila ng paghihiwalay nina Daniel at Kathryn, nananatili silang mahusay na magkasama sa kanilang mga proyekto at patuloy na sumusuporta sa isa't isa sa kanilang karera. Sa ngayon, mas pinag-uusapan ang bagong yugto ng buhay pag-ibig ni Daniel Padilla kasama si Amanda Zamora. Ang kanilang pagkakaibigan at posibleng patuloy na pag-unlad ng kanilang relasyon ay tila nagbibigay ng interes sa kanilang mga tagahanga at sa publiko. Habang patuloy ang pag-usad ng kanilang relasyon, hindi maiiwasang maging interesado ang publiko sa mga detalye ng kanilang pagtutulungan, pagmamahalan. Ang pagkakaroon ng isang bagong kapareha ay laging magiging paksa ng usapan sa showbiz industry, lalo na kung ang mga kasangkot ay mga kilalang personalidad. Ang kanilang kwento ng pagmamahalan ay magiging bahagi ng kasaysayan ng showbiz at maghahatid ng inspirasyon sa kanilang mga tagahanga at sumusuporta sa kanilang mga karera. Sa ngayon ay wala pang tugon si Daniel Padilla o Amanda Zamora tungkol sa issue ngayon sa kanilang dalawa.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!